Natatakot ba si Vice President Sara Duterte sa tamang impeachment trial? Iyan ang tanong sa maraming isipan dahil ang proseso ay tila nahaharap sa pagkaantala pagkatapos ng pagkaantala. Ngunit ano ang nasa likod ng mga pagkaantala na ito at bakit napakalaking bagay ang mga record ng bangko? Nasa puso ng impeachment case ang mga alegasyon ng maling paggamit ng confidential at intelligence funds na nagkakahalaga ng milyon-milyong piso. Para patunayan ito, kailangan ng mga investigador ng matibay na ebidensya at doon pumapasok ang mga record ng bangko. Ipinaliwanag ni dating Associate Justice Antonio Carpio na habang pinananatiling pribado ng mga batas sa bank secrecy ang mga account sa normal na mga pangyayari, ang impeachment ay isa sa mga bihirang exception. Sa isang impeachment trial, pinapayagan ng batas ang korte na buksan ang mga record na iyon. Nakita na natin ito dati. Sa impeachment trial ni dating Chief Justice Renato Corona, ipinasubpina ng Senado ang kanyang bank records at ginamit ang mga ito bilang ebidensya. Gayon din sa panahon ng impeachment ni dating Pangulong Joseph Estrada, ang mga talaan ng bangko ay dinala sa spotlight. Ang mga kasong ito ay nagtakda ng isang precedent na ang pagpapakita ng mga records sa pananalapi ay maaring magbunyag kung mayroong anumang maling paggamit ng mga pampublikong pondo. Binibigyang diin ng detalyadong pahayag ni Carpio na bagamat karaniwang ganap na kumpidensyal ang mga account, maaaring alisin ang pagiging kumpidensyal kung mayroong sapat na ebidensya na magpapatunay ng mas malalim na pagsisiyasat. Binigyang diin din niya na ang ombudsman ay gumaganap ng isang mahalagang papel dahil ang tanggapan na iyon ay maaari ding mag-imbestiga at mag-access ng mga record ng pananalapi. Ngunit may isa pang layer sa kwentong ito, isa na malapit na kumukonekta sa kredibilidad at kalayaan ng mga institusyong nangangasiwa. Si Ombudsman Samuel Martires na nakatakdang magretiro sa lalong madaling panahon ay sinisiyasat para sa kanyang mga desisyon tungkol sa transparency. Kapansin-pansin, naglabas si Martires ng kontrobersyal na utos na tumatangging ilabas ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth na karaniwang kilala bilang S A L N ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang S A L N ay isang legal na pangangailangan para sa lahat ng mga pampublikong opisyal at nilayon upang itaguyod ang transparency at pananagutan. Gayunpaman, sa ilalim ng pamumuno ni Martires, ang opisina ng Ombudsman ay lubos na naghihigpit sa pampublikong pag-access sa mga dokumentong ito na nagbabanggit ng mga alalahanin tungkol sa armas at panliligalig. Sinasabi ng mga kritiko na ang paninindigan na ito ay nagpapahina sa isa sa ilang mga tool na magagamit sa publiko para sa pagsubaybay sa katiwalian. Ang desisyong iyon ay nagtaas ng kilay at nagpasigla ng haka-haka tungkol sa kung ang katulad na lihim ay maaaring sumasangga din sa iba pang mga opisyal.
Kung kahit ang pinakamataas na katungkulan sa bansa ay makaiwas sa transparency sa pamamagitan ng bureaucratic discretion, ano ang ibig sabihin nito para sa mga patuloy na kaso tulad ng kinakaharap ni Vice President Duterte? Ang pagtanggi na ilabas ang S A L N ni Duterte ay nagdulot ng nakakabagabag na tono. Naghudyat ito sa mga grupo ng tagapagbantay, mamamahayag at publiko na ang mga kahilingan para sa pananagutan ay maaring mabato ng walang malinaw na paliwanag. Lumikha ito ng isang kapaligiran kung saan ang mga institusyon na nilalayong tiyakin ang integridad ay nakikita bilang pagprotekta sa mga makapangyarihan sa halip na pagsisiyasat sa kanila. Habang dumarami ang mga pagkaantala sa kaso ni Sara Duterte, ang pangamba ay maaaring maulit ang kasaysayan, isang kapaligiran kung saan ipinangako ang transparency ngunit bihirang maihatid. Ang papel ng Ombudsman ay nagiging lalong mahalaga dito. Kung patuloy na lalabanan ng opisina ang pagbubukas ng mga record ng pananalapi sa ilalim ng pagkukunwari ng pagprotekta sa mga opisyal, lalong masisira ang tiwala ng publiko. Ang mga pagkaantala sa kaso ni Duterte ay nagsisimula ng makaramdam ng paulit-ulit at marami ang nagtatanong, bakit? Kung wala ang mga financial record na yon, mahirap makuha ang katotohanan. Pero kung may itinuro sa atin ang kasaysayan, may paraan para lumabas ang katotohanan, lalo na kapag pinapayagan ng batas ang transparency sa mga espesyal na kaso tulad ng impeachment. Ang malaking tanong ay kung maaaring baguhin ng bagong ombudsman ang patakaran pagkatapos magretiro si Martires sa huling bahagi ng buwang ito. Kung mangyayari iyon, maaari itong magbukas ng pinto sa higit na transparency. Sa niya ngayon, ang mga pagkaantala na ito ay maaaring bumibili ng oras, ngunit nagpapataas din sila ng higit na hinala. The public is left wondering, what will the bank records reveal? If there's nothing to hide, why delay? Patuloy nating itulak ang katotohanan. Like, share, and join the discussion on Uncompanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Hayaang tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.